Kana bitang magkahurot ng si tubig, magkaanam og kadaghan diha ang mag-agas nga similya padung sa gawas. Basig ganahan mo na magtan-aw-tan-aw, tan-awa lang. Pero hinay ra ang rain out ana kay aron di pod sila madaot. <clears throat> Muna samtang ganiha naghatod sa balde, gipaagas mo na no. Nakakuha na mi. Nay among nakuha oh. Na. Eh. Sobrang dami din yung nakuha namin. Tagalog pala tayo. <laughs> Kalimutan ko na Tagalog man pala tayo. Hindi man pala tayo Bisaya. Hmm. Madami na yon. Baka ganahan kayong tumingtingin dyan. Yan na. Kasi maganda niyang tingnan sa mga bata yung paanod-anod. Yan ang tinatawag na padidit. Nagpadidit-didit sila, nag-i-slide-slide yung mga isda. Hindi lang yung tao mag-i-slide, pati isda din nag-i-slide. Kaya ganyan. Ginaganahan silang mag-i-slide-slide. Oy, kaya gusto man nila yung mga ganyan. Tingnan nyo yung fish pan, oh. Halos kalahati na ng flooring ang walang tubig. May mga isda pa yan, kunti-kunti. Pero basa naman. Ano pa yan? Kaya pa yan ng mga isda hanggang sa maisprehan natin. Yan. Iubos muna natin ito. Pagpalabas. Dami pa yan. Aabot pa siguro ng mga tatlong balde ang isda niyan. Kaya maghahangla man masubrahan. Yan.
Yun ang mga anak ng limang breeder na pinaanak ko. Yung ininjikan ko bitaw. Yan. Dumami na. Yung kinatay kong lalaki, hindi man yun si Mitoy magalit na magkatay ako ng lalaki kahit isa o tatlo, apat. Apat man lang yung lalaki kinatay ko. Pagka na-process ko na, ayan na. Sobrang dami na nila. Dahil sa apat na sinakripisyo ko ang buhay, binuhis nila ang kanilang dugo at kanilang mga pawis, pawis at saka kanilang mga tistis. Yan na. Lumabas na ang katotohanan sa kana- aking ginagawa sa kanila. Ang dami na nila. Kaya hindi galit si Mitoy na mangyayaring katayin ko sa kanyang harapan ang mga isda. Dahil alam ni Mitoy na ang kapalit noon ay libo-libong buhay. Ayan na. Isara na daw. Nabubula na. Puno na. Yan. Yan oh. Baska-baskang isda. Mga isda yan.